Good morning mga idol. Puntahan po natin dito si kuya at nandito po daw siya. Sabi ni kuya doon yung nagbabakero na baka. At may dala po tayong tulong konti. Pero baon ko yung iba nito eh. Ito. Ah. Kuya? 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 Oh, kumusta kuya? Tagal kita hinahanap. Buti may nagsabi sa akin na yun din si Manong.
Ikaw pala, sir.
Ha?
Ikaw pala. Aray, aray. Sakit ng paa ko.
Oh, anong nangyari sa'yo?
Na, masama yung pakiramdam ko, sir.
Bakit? Dito.
Nalalagnat ako. Gay, gay, gay.
Bakit nilalagnat ka?
Yung nakagat po ng aso, sir, sakit.
Nako, kuya, kailangan natin magpaano dyan.
Ginagamot po ko pa naman po ito ng bawang, pero sakit pa rin.
Nako. Ilang araw na ba yun bago ka nakagat?
Matagal na po, sir. Mga, mata,
Mga isang, isang ano, isang linggo, ha?
tagal na yun, sir. Nung, sin, nung sinabi ko pa yun sa'yo.
Eh, hinanap kita nung una, wala ka kuya. Kasagsagan pa naman ng bagyo nun. Hinanap kita. Ito po, idol.
Doon po ako natutulog, sir, sa ano, sir, sa may, parang may basketball court. Doon ako natulog, nag-ano lang ko, naghanap ko ng karton, doon po ako nagtutulog.
Saan banda?
Kasi lakas po ng hangin.
Nako.
Kaya doon po ako natutulog at saka hindi na po ako umuwi dito, sir, kasi sobra pong malayo.
Hanap muna ako ng pera kuya, kung ano. Doon, pagpa-inject muna tayo doon. Sa ano, yung ano mo, kasi umakyat na yung rabies siguro din kuya yan. Ba't hindi ka na pa-injectan sa ano, kahit lumapit ka man lang ng tulong sa barangay?
Hindi,
Walang tumulong sa'yo doon?
hindi ko alam, sir.
Hinanap kita, dalawang araw na kita hinahanap doon. Kumain ka na ba?
Gutom, gutom na nga po ako, sir.
Ito, may yung dala ko ng biko. Baon ko sana to eh, kaso nakita kita na ano dito. Oh, kain ka muna. Bago ano. May dala din ako ng ano, bigas at saka sardinas lang to, kape mo. Oh.
Biko, sir?
Oh, biko yan.
Ito oh, kuya oh, pag ano, gusto ko magsaing. Asan yung, kumusta yung paa mo? Di ba namaga? Ito po, idol, parang namutla po yung ano niya oh. Oo.
Ito po, sir.
Yun na. Ayun.
Hindi, hindi, sir. Gay, gay.
Na. Ito po idol, parang no, no. Namutla po yung ano niya oh. Paa niya. Ba't nagkaputik-putik ka?
Hinabol po ako ng aso doon, sir, sa ano, sir? Sa dinadaanan ko nung nangunguha po ako ng kalakal.
Ito tubig ko kuya oh. Sa'yo na yan oh. Kunti na lang, mag, mamaya kuha na lang ako ng tubig doon.
Sige po, sir.
Oo.
Salamat po.
Eh kunti lang tubig ko eh. Baon kong tubig yan pero yan na lang muna.
Mm-mm.
Inumin mo muna.
Mm-mm.
Naghugas ka na ba ng kamay mo? Mal, ano? Gamitin mo muna yung plastic. Ano? Ibalot, isuot mo yung kamay mo dyan para makain mo yung biko mo. Sobrang kawawa kuya, mga idol, si kuya. Lalo pag may kagat siya mga aso, aso na ngayon. Palagi daw siya nilalagnat. Dalawang araw ko po ito siya hinahanap mga idol. Kaso di ko pa siya nakita. Kung di ako sinabihan kanina, yung nagbabakero ng baka doon, nga nandito daw siya. Idol, sana po maano, sana po matulungan po natin siya. Gutom na gutom si kuya. Hindi ka ba kumakain kagabi? Kuya?
Hindi po, sir.
Hindi, maghanap pa ako ng pagkain mamaya. At ano, ako para ako naiiyak sa'yo kuya pag ano eh. Naiiyak ako mga idol. Sa ano. Ito po idol, sana po matulungan po natin to si kuya. Ako naiiyak ako sa ano, sitwasyon niya idol. Yung ano. Kahit ano lang po yung hingi kong tulong sa kanya, barya-barya lang po mga idol. Kawawa po talaga to para makaahon to sana sa hirap. No? Kuya, uminom ka ng tubig ha. Ano yung biko, nakakabusog pa naman yung biko na ano, yung yan, mabusog ka dyan. At ano yun, nakakabusog yung biko na yan.
Hanapan mo lang kaya kasi ako ng trabaho, sir. Para in case kung hindi man po ako makauwi doon sa amin. Kasi wala na po talaga sigurong chance na tatanggapin pa po ako ng aking pamilya.
Mm-mm.
Dahil po sa nagawa kong nagbibisyo po ako at nagsusugal online sa scatter po. Tapos yung basta po yung maraming sugal po yung ano ko, yung parang ganyan na sugal, tsaka yung tusok-tusok na sugal.
Mm.
Na ano po ako eh, na lulong po ako dati yan sa ganyan, kaya tinakwil po ako ng pamilya ko.
No.
At nakapunta po ako dito sa Bataan po dahil po may nagdala sa akin. Nasabi daw, bigyan ako ng trabaho.
Mm.
Ngayon po, pinatrabaho po ako, naglilinis po ako doon ng mga basura sa malaking bahay. Tapos, pinaalis man po ako nila. Sabi nila, hindi na daw sila nagtatanggap ng boy. Wala na daw sila pang sahod, kaya pinaalis po nila ako.
Pag ano niyan kuya, hanapan kita.
Tapos, doon na nagkalakal lang po ako pangkain.
Ito po mga idol, naghanap po sana na mapasok ng trabaho to kung may marito sana. Ako po kasi ano lang din ako eh. At ako maghanap din ako ng trabaho kung sino yung magka ano naghahanap ng mapasokan ng trabaho dyan, at si kuya matutulungan po natin sana. Idol, ito po yung unahin po natin yan, yung kagat ng aso at nilalagnat po siya. At ano, para magamot po natin sa kuya. Pag ano, maghanap po na ako ng pera mamaya dun sa ano kuya, para magamot niyo yung ano mo.
Opo.
Sana po kung sino po yung gustong tumulong po dito, eh pakapal ko na yung mukha ko mga idol. Eh kung sino po yung gustong ibigay ko po yung number dito, sasalita ko po yung number, number, number na ano, tatawagan nyo kung sino po yung tumutulong, pati GCash number na po, para matulungan po natin yan kung gusto niyo umuwi sa kanya, para mabigyan natin itong tao na to ng bagong buhay. At sana po ma, ano, makabigyan ko ng, mapagamot ko na din to sa kagat ng aso niya. Kaya iminom ka ng tubig. Asan ka ba banda nung bagyo na yon?
Doon po ako sa ilalim ng tulay, sir. Tapos lumipat po ako sa may gym. Kasi yung ilalim po ng tulay, maraming tubig at saka mabaho.
Hmm. Sunod kuya pag ano? Sunod pag ano, pag umalis ka man lang di kita makikita. Punta ka dun sa ano, may mga barangay kung saan ka man matu- kung gusto mo matulog, malapit at safe ka doon.
Hindi ko po alam yan, sir.
Ba't nagkaputik-putik ka?
Nahi nahiya po ako. Hinabol po ako ng aso, sir. Nangunguha po kasi ako ng kalakal doon sa may malapit sa basurahan.
Saan?
May linagay po silang aso.
Dapat hiningi mo na lang para maiwasan yung aso.
Wala man po kasi tao doon, sir, sa may basurahan. Tapos yung basurahan po, ano, yung mabaho pa po yung mga basura doon.
No. Ito po idol. Kung sino po yung gustong tumulong po dito idol, tapos sana tulungan natin. Isa, gaya na sabi ko kuya na ibibigay ko na yung number, number na matawagan siya para makontak siya at gusto makakausap sa niya, lalo sa pamilya niya. At gusto po yung ano, may tumutulong, kahit barya-barya lang, piso-piso lang, para lang po sa kanya. Ito po yung number po namin, ibibigay ko po yung number namin sa para matulungan ng isang tao.
Para matulungan po natin siya kahit mauwi na to. Ito po yun, ulitin ko po yung salita ko kayo na. Ang number ay zero nine four five, three eight two, seven four six zero. Ulitin ko po, zero nine four five, three eight two, seven four six zero. Ito po mga idol, para kung gusto pong tumawag at gusto po yung magbibigay ng tulong, kahit piso-piso lang po, kahit bare-barya lang, para matulungan po natin siya na mapagamot po siya ngayon, na mainjikan po yung kagat ng aso niya. Sana po matulungan po natin siya mga idol. Kuya, maghanap muna ako ng ano dun kuya, may raman ko ng pera para ano, ma paano kita. At para ma, kasi agapan natin yan kuya, para ano, para magamot ka. May dala ko dyan, kape, kape at saka sardinas, may bigas din dyan.
Opo, sir.
Punta ka na lang doon sa doon sa may kubo ko, at yung aso, may mga aso doon nakatali yun. Di naman nakaka, di naman nangagat yun. Doon magsaing ka doon, at mamayang hapon pa ako makabalik siguro pag maghanap-hanap pa ako ng pera para ma ano, try ko doon sa kaibigan ko, baka maghiram ako ng five six pa doon.
Opo, opo, sir. Opo.
Sige kuya, mag-ingat ka na.
Sige po, sir.
At oh, babalik ako kuya ha, pag ano, hanap muna ako ng ano, mahiraman doon ng pera.
Opo. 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 Salamat, sir.
Sige kuya, ingat ka kuya.
Salamat po.
At para magamot po natin siya. Ito po mga idol. Tulungan po natin sana siya idol, yung nakagat siya ng aso. Isang linggo na po. Isang linggo na po siya na kagat na ano, kasi hinanap ko siya yung dalawang araw, yung nag-day off kasi ako, diretso ako sa bahay. Sana matulungan po natin siya. Sana po yung nanonood sa akin, matulong. Sana po may loob na sa kasing-kasing na na ano, dapat na matulungan po natin. Ito po yung area po niya oh. Yan. Salamat sa panonood at babalik pala ako mamaya at maghanap pa ako ng pera mahiraman para magamot ko po na si kuya. Sige po, maraming salamat sa inyo.